Na, tinamad si Papa Yam. Naging bistik Tagalog. Oh. Pork chop. Tapos, meron pa dito. Ito yung, ay, yung mayaman, oh.
Mga yata ini. Ay, nangkulit yata.
Gatang puso ng saging na lutong Bicol.
Eh na ka.
Ang technique po dito. Hmm.
Sample po ako doon kuya. Kaya naman pala.
Ha? It's a beautiful day mga Kafarmer. Magandang buhay. Napakaganda po ng uh, panahon ngayon. Ayan. At kulay putik pa rin ang tubig natin. Pero nagpaano po ako, nagpakawala po ako ng tubig dito. Pinababaan ko yung, sabi ni Papa, huwag mong iaangat. Sabi ko, ah, sa taas na lang Papa, magputol tayo. Overflow na lang gawin natin. Kasi sabi niya, baka yung ayungin tumakas. Sabi si Papa Yam, maaga pa. So, ayan, ako po ay naglagay na ng dalawang uh, salok na pagkain kanina. At uh, mukhang uh, busog naman na sila. Ayan. Wala na eh. Ayan. Kumakain naman po kahit ganyan ang tubig. Sabi ko nga nung nakaraan, kailan ba kahapon, ano? Sabi ko, kahit po ganyan ang tubig, huwag po kayong mag-alala. Dahil yung tubig na yan, na galing bumundok, rumagasa yan, papunta dito. Ang daming dinaanan ng nutrients niyan, na mga uh, kailangan ng tubig para maging, uh, ano, maging fertile yung tubig, ano. So, uh, ang daming dinaanan niya ng mga nabulok na dahon, di ba? Yung mga na-breakdown na na uh, matter, eh, bit-bit niyan, papunta yan uh, dito. So, sumama yan sa tubig mga ka-farmer. Kaya after, uh, lilinaw yan eh, mga ilang uh, araw, unti-unti na po yan lilinaw. Makikita nyo po, wow, ang ganda ng tubig. So, antayin natin yan. <laughs> So, ayan mga ka-farmer, uh, wala naman pong epekto sa isda yan. At uh, kanina nga kumakain naman eh. Tingnan mo, hagis tayo uli. Nako, mabilis na pong maubos ang pagkain. Sabi ko nga, kahit siguro weekly isang sako pagka lumakas na po sila. Pero titingnan natin. Kasi ito, ilan na bang naubos ko? Tatlo lang naman po naubos pala natin. Ay hindi. Bumili ba ako ng ano? Opo, tatlo. Pangatlo pa lang to. Diba? Isang buwan na. Pangatlo pa lang po yan. Hindi ko pa nauubos yung, ayan, yung pangatlo. Tapos yan, may tatlo uli akong starter naman na. So, sana yung ayungin kaya ng isubo, ano.
Natawag ko sila eh. So sana yung ayungin ay uh, kaya niya na. Kasi mahal din po ito eh. one, five, parang five kilos ang difference. All halos same price. five kilos po ang diferensya. Yung pre-starter twenty kilos. Mas maliliit ang butil. Yung starter, mas malalaki na ang butil. twenty-five kilos na yon. So hindi ko alam kung hanggang starter na lang tayo o uh, magko-grower tayo mga farmer. Kasi medyo konti lang naman ang difference. Uh, pinapalaki natin yan eh. Nasa ilalim yan, gumaganon ganon. May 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 gaganyan na. So pinapalaki po natin yung tilapia syempre. Kasi gusto ko mag-offer uh, dito. Malay natin ano. Uh, marating natin yung stage na ganon. Na makapag-offer po ng red tilapia na sweet and sour, mga ganon, o sinigang. Titikman ko muna, magluluto kami. Pagpasado sa aking panlasa at uh, malay mo, malabitilya lang ang lasa niyan, di ba? Mga snapper ang lasa, hindi pwede na mga farmer. Pwede tayong sinigang sa miso with mustasa fresh. Ayun. So ayan, sisilipin natin yung ginagawa nila. Mukhang mag-aasinta sila ng uh, likod. So ayan na po yung mga isda. Kahit pumalabo, kumakain yan. Busog na yung iba eh. Ayan, busog na po yung iba. Dalawang takal na ang hinulog ko. Sabi ko isa pa. Mabilis na ubos yung isa eh. Di magugutom uli yan pag nakita niya. Ayan, si Dex daw ay hindi nakakain. Ay, kumain ka uli. Ito po yung ulam namin, no. Sila pala, special ang ulam nila eh. Breaded pork chop sana. Tinamad si Papa Yam. Naging bistik Tagalog. Oh. Pork chop. Tapos, meron pa dito. Ito yung, ay, yung mayaman, oh.
Mga nyata ini.
Ay, mga kulit yata.
Gatang puso ng saging na lutong Bicol.
Eh na ka.
Ang technique po dito mga ka-farmer,
Mga ko yata ulit.
Ay, tokal. Ya, mga na ko.
ah, pag nagluto po kayo, kung gusto niyo ng makrema, di ba lulutuin niyo muna siya sa ah, yung pangalawang piga.
Huwag naman ko. Kami kumana itong may kape.
Di syempre matubig-tubig yun, may konting gata lang.
Minum ko kan.
Bago niyo ilagay yung kakanggata, kung marami pa yun, tanggalin niyo yun.
Naminom na kayo.
Tapos ibuhos nyo, pagka medyo tuyo-tuyo na siya, saka nyo ilagay yung kakanggata para makrema talaga.
Ano masyado panala, masyado panala sa inyong panungubalan. Poto, anak bungi ka.
Yun po yung sekreto. Mapa langka yan, mapa kamansi, mapa puso ng saging, mapa malunggay, kung ano man yan.
Yung mga kawain na po.
Ganun po ang gagawin niyo.
Hindi suksok yan eh. Kalambak kayo tayo.
Ako ito lang ang ulamin ko.
Mana eh?
Ako marami-rami.
Ano na, hindi na ako talaga.
Sabi sa Bicol, puwerte yun baga ang ulam mo.
Hindi na ako kaya.
Ay, sarap.
Nakakuha ni Ipit ang kako kako.
Manganta.
Ah, talaga. Umunawa siya eh.
Ay, ilan ba kayo?
Lima kami kuya, nakaiwalay ang akin eh.
Oh, ipakainin mo na si, si Dexter. Nagbago ang isip, Papa Yam. Kakain daw uli. Nakita eh. Ah. May ranop ya. Si Bayo. Ako, hindi naman ako kakain yan. Ito lang ako.
May anak ko wala.
Hindi, kasi pang bata yung kinain mo. Eh. Baon mo pang bata eh, no?
Ah, <laughs> longganisa.
Hotdog tsaka ano.
Ay, ano? Longganisa ba yan?
Mmm! Kailangan ng sili nito. Sarap.
Kaya kita kuya.
Grabe. Kuha kang sili, Dex. Kong kong, nauna na eh. Daig talaga ng magulang yung maagap, pati yung sipsip, lahat yan, talo. <laughs> Nek, yung. <laughs> Ayan. Mmm, sarap. Grabe. Mga Kafarmer, ganun yung sekreto ha. Pero magagawa nyo yun, huwag kayong kukuha ng hindi nyo magagawa sa hindi fresh. Kailangan fresh talaga yung piga. Na ikaw, no? Fresh talaga yung apat ito eh.
Oo, kuya.
Apat.
Ano yun, kuya?
Apat na nyug.
Hmm. Yung isang ano lang yun, kuya?
Apat na nyug yung pinapiga ko.
Yung kaninang kinuha natin?
Alin? Ay, hindi. Marami. Bumili pa ako eh.
Ah.
Isa lang. Metong mo. Kain ka ulit. Dex, alam ko gutom ka na ulit. Nakita mo yung ulam eh. Hmm, Papayam sumabay pa.
Hindi mo ata top.
Hmm. Hmm. The best. Piniga ko to sa may asin na may kaunting tubig para hindi ganong umitim, di ba?
Oo, kuya.
Tapos uh, may malunggay. Tapos linuto ko muna, pinalambot ko doon sa pangalawang piga. Masarap nga nito, may naghahanap ako ng bagoong naluto na kasi wala eh. Hmm.
Nasampol po ako doon kuya. Kaya naman pala.
Ha?
Kaya naman.
Example ka. Oh, yun pala eh. Subuan mo si ano. Ay, sarap.
Hmm, naman.
Susunod natin yung barakuda.
Napalagi gatang puso tol.
Ha? No. Kumain ka ng puso, dito kumuha.
Ini pa may ang gatang puso.
Gatang puso ng ano, meron pa sa ba ano sa loob? Wala na. Manyaman, manyaman. Sarap ng puso, no? Yan talaga. Pag Bicolano ang nagluto.
Binigyan ko si mama eh. Tuwang-tuwa eh. Hmm. Kulang ang dalawang, ang isang sili. Hmm, sarap ng puso ng saging pala talaga. Sarap to ulam sa bundok, no?
Hmm.
No. Lalo tapos ninakaw mo lang yung puso, no?
Hmm.
Nako po. Na. Na. Nako. <laughs> Na. Masarap.
Mas manyaman niya pala ini kaysa kay kilo, kilo mo yung kain ba?
Mas masarap ang may gata.
May gata.
Oh, wow.
Oo.
Oh, tama ah. Manyaman daw.
Ang talagang gata.
Pero ngayon nga pa may gata.
Hmm?
May ang gatang puso.
Kapangpangan, di gaano sa gata kasi, no? Masarap ang gata, ang laing.
Laing lang kuya.
Pero sa Bicol kasi halos lahat ginagata namin. Pati dahon ng kamuting kahoy.
Marami kasi nyog dun eh.
Hmm.
Basta bagang buko ka rin. Ha?
Bundok, no? Kung dami, no?
Sabi ko yan, dinaanan namin yun.
Hmm.
Bilyon yung buko.
<laughs> Dami. Kahit saan ka tumingin, ano? <laughs> May nyog.
Ako mawi kabilaan, buko lang kan.
Napapakyawan nyo anta.
Kaya yung dyan may
Ba't di ka namakyaw ng buko?
doon pwede ko lang.
<laughs> Di kasya, no? Bigat.
Diyan, ma...
Truck ang dapat dala mo.
Oo.
Pero kung mamimili ka doon ng buko, pwede. Truck, dala mo. Yan, bigat. Tsaka yung nyog na pang...
Oo. Dami. Dami, dami.
Tingnan natin tong yung sili. Bitin ako sa sili. May sili pa? Wala na lang. Sacrifice kaya ta.
Pwede ko na ito. Doon. Doon, ano ito?
Ano? Masarap yung gata?
Okay.
Sarap kuya.
Hindi ka naman kumakain eh.
Hindi, kumain ako. Ito. <laughs> Tinanggal ko lang kuya.
Kanin pa, Kong. Kanin pa. Mapapakanin ka sa gata eh. Dami na ng kina <clears throat> kinuha ko eh. Tama na to. Sarap. Hmm. Hmm? The best in the West. Ito na may mga may mga dahon-dahon. Ano?
Wala kaya.
Oh, ha?
Wala na.
I ano mo kaya kung pakiiwasan mo ng konti yung mga i ano mo ng konti yung mga kangkong para hindi hindi naman. Si Dutch kasi may ano may sugat, hindi na pwedeng mag uh, ano diyan.
Lumakas na. Na, na, na naramdaman mo yung ano, yung ha?
Oo kuya, igop. Umigop kuya kuya.
Yung higop.
Lakas oh.
Mga dahan, napasukan lang ng maliit na dahon yan. Kasi may net yan eh.
Ah, meron nga kuya.
Dalawa, parehas humihigop.
Yung isa kuya, hindi umiigop.
Ano problema? Isa lang ang humihigop.
Isa lang yung umiigop, yung dito.
Wala din palang silbi ng pagkakaputol niya. Oh, sabi ko sa'yo, yung isa lang eh. Kasi kahapon, sabi ni Dex, nung isa lang ang inangat niya, yun ang amano. Sabi ko, yung humihigop ang putulan mo.
Yung umiigop kuya, ito malakas oh.
Ha?
Ito malakas.
Malakas naman.
Malakas.
Mababawasan na yung tubig natin doon. Pagka ano.
Oh.
Dapat maririnig natin yan. Nahinto kasi, kahapon malakas eh. Siguro ganyan. Okay na yan. Ah, ano din. Kasi sabi ko sa kanya, isa't kalahating dangkal ang ano yun, ibawas eh. Ayun oh. Rinig na rinig naman ano. Ayan, ayos. Ayan, talagang uh, kailangan po namin gawin dahil uh, kailangan na pababa namin yung tubig kahit konti. Hindi naman namin mabuksan ng todo dahil si Papa Yam natatakot. Baka daw sumama yung mga ayungin. Kaya ang ginawa namin, sa ibabaw na lang kami nagputol kahapon nga. Tapos may net. Ang problema naman sa net, syempre maghihigop po yun ng mga dahon-dahon. Mahaharang naman. Syempre mahina na yung ano, di ba? So, ayan, naglagay na naman po ako. At uh, sana ay uh, mahanap pa din po ng mga tilapia.
Ay, ito na pala yung ano mo, lap mo kuya.
Ha?
Dumi yung dalawa dun eh.
Ay, oo nga, oo, sige. Paki ano. May nakuha ko dyan na visitor, naka P H A. Ewan ko buhay pa kahapon. Basang-basa.
Yung blue bar dito, kinulong ko kuya, sa iyon.
Alin?
Yung blue bar.
Saan yun mo nahuli yon?
Diyan kuya, sa loob. Sa iyon.
Parang breeder yata yun eh. Anong ano? Parang mga dala ata ni Junjun yun eh. Kasi minsan pag binubuksan mo, nakakalabas eh. Yung breeder. Hindi ibig sabihin nakakalusot sa supplier. Kung hindi, hindi sa akin yon. Wala naman akong ganun singsing. Meron kasing mga binigay si Junjun na mga ano, dinala niya dito dati pa eh. Hindi ko rin makilala. Kasi pag ibon ko, kilala ko syempre. Kahit mga breeder yan, isang tingin lang ng singsing, alam mo sa'yo. So, ayun. Linisin niya lang lang muna. Tapos na yung trabaho ni Kongkong eh. Paronda ka muna, Kong. Para ano, tingnan mo, buhay pa? Parang patay na siguro. Basang-basa.
Ha? Patay na. Ha? Ah, doon yan, lagabalik mo yan doon. Barako yan eh. Dala yan ni Junjun. Ayan, linisin niya muna yung loft. Tapos paronda na muna ka ako dahil para maka-exercise naman yung aking mga ibon. Ayan. Siya ang, siya ang mahilig sa kalapate. Siya ang ano ko dyan, naasahan ko sa paglinis-linis ba. Oh, tama-tama, may agilang umiikot. Banatan ninyo. <laughs> Hmm. Iba ayaw lumabas. Uwi naman po agad yan. Ah, ano naman. Pasok naman sila agad. Sa kabila pa. Namimiss ko nga yung ronda nilang matataas eh. Wala nang gaanong rumorondang mataas eh. Kasi ngayon, one day, one day eat, pag pinaronda ko, bumabalik agad dahil gutom. Ha? Oh! Siyempre, magseselos naman yung iba. Oh. Dami yan. <laughs> Dami. Hmm. Yan, nakita na natin. Ano yan? Ha? Yan, oh, tingnan nyo, papasok din po agad yan. Hmm, pumapasok na agad, oh. <laughs> Hmm. Yung pilay. Hmm, brown pasok din po agad, oh. Pa talaga binubugaw din eh. Pero at least, di ba? Uh, hindi po mahirap papasukin ngayon. So, ayan, balik tayo sa ating mga tilapia na binabantayan. Medyo lumili. Alam nyo, uh, mataba na yung ayungin. Uh, malala, malapad-lapad na din po. Kasi, alam nyo, pag ngayon kasi mas, uh, ngayon malabo ang tubig, kitang-kita nyo po yung kulay nila pagka gumanon. Minsan may medyo may mabagal. Malapad na rin. Nag-order nga ako sa Shopee ng maliliit na lure na may hook na din. Baka po yun mabingwit nila. Kasi may, may nakita akong vlog nang huhuli sa pan din eh. You know, kita nyo? Ah, uh, ayungin din. Ayun, makikita nyo po yun. Uh, kung mayroon po kayong ano, pwede nyo i-post, slow mo. Makikita po ninyo. Ayun, yung red tilapia, malalaki na talaga. Uh, ayun, kita nyo, ayungin yun. Mali, maliit, medyo maliit. Pero may nakita ako mas malapad talaga. Nagulat din ako eh.
Kasi ang tilapia po, hindi ganon kabilis kumain. Tingnan nyo, ganyan sila kumain. Makikita mo. Pero ang ayungin, ayan o, kita nyo yung ganon. Parang ano lang, parang ang bilis lang eh. Ganon po silang kumain. Kaya snap lang talaga. Hindi nyo ma... Ayun o, kita nyo. Minsan may nakikita ako na medyo kitang-kita yung pag gano'n nung ano niya, lapad ng katawan na pwede na ako. At least, no? May tumaba na yung mga yan sigurado. Matataba yan. Hindi lang sa natural food, may feeds pa. Ewan ko na lang kung hindi pa tumaba. Pangit po ngayon magpakain dahil kita nyo naman, putik pa yung ano natin. Putik pa po yung tubig natin. Pero mga bigyan nyo pa po yan ng mga five days, six days. Makikita nyo yan, nag-iiba na yung kulay. Lalo na po pag naarawan na kasi mag, mag-green na siya eh. So, ganun yan. Sana maba, bukas, bumaba pa yung tubig natin. Medyo basa pa rin po doon eh. May tubig pa rin. Ayan. Tanong ako sa kay Ma'am Arlene sa Subic, yung fish dealer na suki natin sa lechon. Mahal pa daw po ang yellowfin. Di pa natin kayang biyahin. two hundred per kilo. Malulugi tayo. Kailangan mapa one hundred natin yan. Kasi syempre i-cover din natin yung expenses sa travel, gasolina, di ba? Ganun naman ang business eh. So kailangan mabili namin mga fifty sixty kilos. At uh, syempre yung toll gate mo eight hundred balikan. Plus yung uh, gasolina mo, sabihin mong two thousand balikan. 'Di ba? So yun po yung mga i-add natin doon sa bibilhin natin na sabihin mong fifty kilos, 'di ba? So fifty-five thousand plus eight divided by sixty. So parang ganun ang mangyayari niyan. Pero ang ginaganda naman po ay yung isda natin, nakakainin niyo yung lumpiang isda, talagang ano yun, fresh frozen. Ibig sabihin, hindi hindi po yung, alam niyo na, yung dito kasi sa Pampanga ang hirap na pong maghanap ng ano. Kaya Ate Raquel naman, syempre may patong na din, hindi na lang ako makabili ng ano kasi two hundred plus na rin po ang pasok niya eh. Lalo na ngayon, dumaan ako, wala din siya. So mahal pa din po. Pero pagka bumalik daw yung mga bangka, ay di ko alam, baka Huwebes. Eh, baka last chance na natin to. Talagang medyo malala ang panahon eh. Hindi pa daw po bumabalik. Pero may lumaot.
Ayan, ating ano. So, siguro baka two months, baka hindi tayo makapagpigil, baka magbingwit tayo ng ayungin. At ma-check lang talaga kung ano nang size nila. Yun lang naman eh. Diba? So, tingnan natin. Wala naman ako, hindi naman ako nag-i-expect na, diba, lumaki agad na kagaya ng ano, no, no. Maliit talaga sila mga farmer. Pero lumalaki naman. Mabagal lang. Hindi ko alam kung ano, mapapag-aralan din natin yan sa mga magsusubaybay kasi ang ano naman nito, 'di ba? Ma, sa mga gustong mag-alaga ng ayungin, makakatulong din tayo kasi uh, sabihin mo na ay wag na kasi talaga palang matagal. Pero sa mga naglilibang, mga retired dyan na gustong magkaroon na may pond, na gusto rin magkaayungin sa fish pond nila, eh pwede. Kasi ang bilis lang ng panahon, hindi mo alam, isang taon na pala nakalipas, hindi mo alam. Nakapagpaganon ka pala, o di ba? Sabi nila kasi nag uh, ano eh, sabihin mo na lang na isang kilo, walo, sampu. Ay, uh, first class ng ayungin ang makakain ninyo. Di ba? Ganun lang naman. Mm, libangan lang naman po. Kagaya nung sa Tarlac, diniliberan din ni tropa. Libangan lang daw. So, parang ganito din lang mga farmer. Tayo naman, kung maparami natin, edi malay mo, everyday, all the time available, di ba? Hindi tayo mawalan. Let's say, ma-orderan lang tayo sa every Sabbath, sa every weekend, sampu na lang, di ba? Na order, malaki, malaki na 'yon. So, tapos meron silang time para lumaki. Yung ikot ba, hindi mawala. Di ayos na 'yon. Yun lang ang malaking question mark is, paano namin huhulihin, di ba? Pero kung maka-advance order naman, eh pagtsatsagaan. Pwede tayo maggawa ng mga bubo trap. Tapos pipiliin na lang natin yung mga malalaki. O, di ba? Pwede din naman maglambat kung at least may trabaho, masaya pa yon. <laughs> Di ba? Eh, tingnan natin mga farmer. Marami tayong pwedeng gawin. Bingwit ay medyo malabo, baka mahirapan tayo. Baka mamuti ang buhok natin. Di ba? Bagong kulay pa naman. <laughs> Ay, ayan, akyat na ako. Tingnan natin sa kabilang vlog at kung ano na ang nangyayari. So, ayan, at least nakita natin kahit malabo po ang tubig, tuloy-tuloy pa rin po ang kain ng ating mga tilapia. Kasi, ayun oh, kita nyo yun, malapad yun. Nakita nyo yun, malapad yun mga ka-farmer. Silver na silver. Ayungin na ayungin ang kulay. Ayun, hindi yun. Tilapia yun. Ayun. Ayungin yun. So, napakabilis talaga. Hmm. Mabilis dapat ang mata nyo. Mahirap guni-guni, no? Talagang malupit talaga.
Kaya gusto kong magbingwit eh. Alam, wala akong pain na ano. Nagsinubukan ko na, shrimp ang pinain. Nananakaw lang nila. Parang maliit pa yung bibig yata. Medyo malaki pa yung hook na gamit ko. Meron pa ako ng mas maliit na hook. Kaya lang tinatamad pa akong ano, subukan. Baka pag nakahuli tayo, si Neo hindi na mapakali yan. Ayan. So, ayan po. Tuloy-tuloy ang ano. Yun oh, kita niyo yun? Mm. Ayungin yun. Ayun oh, kita niyo. May mga kumikis, kumikintab bigla na silver ang kung. Hirap ano. Mm. Mm. Madami naman. Mm. Ayan na, balik tayo dito. Galing na po ako sa taas at uh, <clears throat> ayan oh, kahit naman uh, malabo ang tubig, nakikita nila yung pagkain. <laughs> Ayun naman ang nakakatuwa. Uh, medyo palinaw na po ang tubig. Dati kahapon di natin makita yung isda pagka ganyan ka ano eh ka yung labo niya, hindi mo makikita yung isda, lumubog lang ng konti. Ngayon kita na. So lumilinaw na yung tubig. At I think yung appetite same pa din naman. Di naman po nabago yung appetite nila. Oh, gaganda po yung quality ng ating tubig. Ayan yung mga tilapia na na ano. So mag-iiba po yung uh, quality ng ating tubig. Gaganda syempre. At uh, sana ay uh, mabawasan pa no yung ating uh, tubig. At pwede naman yan, kaya lang kailangan matambakan talaga yun doon sa ano, sabi ko na eh, talagang aabutin yan. So matambakan natin yon, okay na tayo. Actually mas mataas pa po ng kaunti. Yung island, halos isang hollow block lang po ang lilitaw dyan pagka pinuno natin yung dati. Pero ngayon medyo bababaan natin. Pero yung lalim po nito ay lagpas tao na yan, yung lalim po niyan. Pati doon sa gitna lalo na. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.